Ayan, magandang umaga Pilipinas at update lang tayo sa kaganapan tungkol nga sa peace rally ng ating kapatirang Iglesia ni Cristo. At kita natin na ang dami ng tao, no? Mag-alas 5 pa lang sa Pilipinas, napakadami ng tao sa pumapasok sa Quirino Grandstand. At iikutin natin. Hiram tayo dito sa mga kilala nating vloggers.
Ito po si Fans TV.
Ayan.
Walang tulog pa yan si Fans TV. Halata oh. Walang tulog, namumula pa yung mata oh.
Ha? Ah.
Walang tulog. Eh, sila, ang dami nanonood oh.
Nakarating ko lang.
Walang
Shout out kay kababayan, no. Yan.
Shoutout sa ating lahat. Lipat kayo dito sa aking channel.
<laughs> Lang.
So, iikot tayo. Hanap pa tayo ng iba pang naka-live. Ang daming naka-live ngayon. Kahit saan ka lang mag-ano 'no, i-click mo lang ang live, ang daming makikita mo patungkol sa update ng ito din ang 100% at libo-libong nanonood. Balita pa rin ang 100%. Sino pa bang iba diyan na nagbibigay ng update? Si Pans TV, yan ang pinapanood natin. Sa kay Kababayan, saglit lang, ang init na. Tingnan natin si Kababayan Viral. Grabe, ang daming tao. Tingnan natin uli. Alas 5 pa lang ng madaling araw.
Ta. Ayan o, ang dami na pong tao dito mga kababayan. Kabilaan na po to. Baka wala naman signal dito banda. Pakita ko sa inyo mga kababayan kung gaano kadami tao dito. Ayan o. Ayan o. Tapos dito naman yung iba. Nanggaling naman to. Yung nanggaling dito, doon to nagpaparada sa may ano, Kalaw sa doon sa may ano, papuntang Manila Bay. Yan sila.
Quirino, Buendia.
Oh, Quirino, Buendia. Doon pa yan sa nakaparada mga kababayan. Pero mas